Ayan mga guys, nandito ulit ako sa farm. Kaso, umaambon na naman yung mga kambing na pinastol ko. Kaso hindi ko na yung tinali kasi makulimlim nga. Maya maya yun, nandito na. Ayan guys, nandyan na. Bilisan nyo! Umuulan na! Bilisan! Bilisan nyo! Guys, hindi ko na yung tinali kaya dumiretso na siya agad.